Kita nyo.
Ayan.
Nito.
Hello guys, ayan yung aming kasamahan ay uh, yan yun naman.
Ano pag na pa, wasak ang mukha na masasampal na.
Yung gamit yung gamit na yan ay ano ba yan? Ano yan na uh, kung alam niyo yung suha guys, yung tinik.
Wasak ang mukha, pulis. Lintik ang kalyo eh.
Suha.
Ayan, suha. Ah, ayan, tignan niyo maigi ha.
Tinik na suha.
Sa ibang katawagan, ano ba tawag sa ano?
Lukban. Ah, Lukban, lukban.
Ganun pa rin.
Ah, tinik ng lukban.
Yo.
Tinik ng kalamansi.
Yeah. Yung mga dermatologist na makakapanood, eh, comment lamang kayo. Ano kaya ang pinakamainam dito?
Um,
Kung tawagin ito ay Kalyong Pinoy.
Oo. Eh, ano, babae lang na ano.
Plancha.
Ayan.
Lalo Yung sa kabayo.
Malimit tinatanggal ay nabalik din.
Yung ginagano yung sa paa ng
ah, balik din ito eh.
Oo, kung kayo.
kabayo.
Oh.
Di ba pag ano, tatanggalin nila ng ano?
Hindi, samantalang
Yung pala, yung kalyo. Oo, di ba tatanggalin nila yung sapatos. Nakakayuri, walang iya ba?
hindi, mayroong ginagamit dito ngayon.
Sana, dapat eh lang.
Yung pang paano. Ayaw nga, nawawala. Tapos pagka mano naman ako, yun na naman balik.
Pinapait nga yun.
Yung mga dermatologist o biologist, baka alam niyo naman, hindi yung hindi yung minukmo ka, yung biology ba yun?
Siya ano.
Ayan, ito yun.
May nab nabaaw doon ako ano, aso.
Oh, ayan. Hmm.
Hmm.
Walang iya. Pinakagat ako dito. Oh.
Yan.
Oh, ayos na.
Ano lang ano yan.
Ah.
Hmm, kalamansi.
Yeah, ha.
Dito oh.
Ano yan ha?
Dalawang beses.
Pawang mga professional lang gumagawa na yan ha.
Gumagano ako ako.
Pawang professional lamang ha.
Kasi nagagano, ginaganon ako niya oh.
Huwag, huwag gagayan mo bala.
Huwag gagayahin ng mga bata. Mahigpit na tago.
Ganun ako una. Pangalawa, walang yan. Sabi